Welcome back sa ating paninisid ngayong gabi mga idol. Nandito tayo sa magandang spot, ating balik-balikan kada gabi. Andito na tayo. Unang tambad sa atin, no? Isang samaral. Chamba mga idol. Samaral agad. At ito pa oh. Samaral naman. Dalawa sila magkatabi. Tumago yung isa mga idol. Patay itong samaral na to. Mm, dali sa batok mga idol. Ang ganda ng spot natin mga idol. Balikan natin yung isa mga idol sa ilalim. Nandito lang yun sa gilid ng bato. Ito mga idol oh. Samaral na naman. Patay. Sa pool, samaral, sa ulo mga idol. Napakalamig ng tubig mga idol. At ito pa, isang danggit mga idol. Patay kang danggit ka. Naglabasan tong ganitong klaseng danggit. Yung danggit na sinasabi nila ay upong kung tawagin. At ito pa oh, isang kanuping. Kanuping medyo, medyo malaki-laki na to mga idol. Pangbinta na rin to mga idol. At ito pa oh, danggit na naman. Napakadaming danggit ngayon na ganito. Tiyagaan na natin para makaipon din tayo. Para may, may maibenta tayo mamaya o bukas ng umaga. At ito pa oh mga idol, danggit na naman. Saan kaya mga kasama nito? Ayos ang sandal mga idol. Hanap ulit tayo idol. Ano kaya ang kasama nito? Ito oh, danggit na naman. Dikit-dikit sila gabi mga idol. Sana makarami tayo ngayong gabi. At ito pa oh, danggit na naman. Saan kaya kasama nitong malalaki mga idol? Ito masarap pang adobo bukas ng umaga mga idol. Sarap to adobo mga idol. Kartungan.
Pang-ulam na tayo mga idol. Pambinta na lang ating hanapin. At ito pa oh, isang danggit na naman. Napakaganda talaga ng spot na to mga idol. Lalo kung malinaw ang tubig. Hanap-hanap muna. Ito, isang manitis mga idol. Mm, patay ka manitis ka. Maka sa pambinta. Yung isdang may balbas mga idol. At ito pa oh, isang kan. Patay kang kanuping ka. Kanuping. May kasama na yung ating kanuping kanina. Saan pa kaya ang mga kasama nito mga idol? Ito pa oh. Isang tagpi. Hmm, sa pool. Itong mataba mga idol. Tagpian. Napakaganda talaga ng spot natin idol. Buti na lang ang namana dito sa area na to mga idol. At ito pa oh, isang manitis. Patay ka. Ay, kaplis, sayang. Isang sa ulo. Wala na, nagtakbo mga idol. Ito, dali. Mata pala sa bato mga idol. Hanap ulit tayo. Grabe lamig ng tubig mga idol. Wah, isang kusan. Parang kamukha din siya ng ano, ng mga isdang ano, ito pawikan no. Sumalubong sa atin mga idol. Hindi natin kukuhain yan. Ito pa mga idol. Isang uping na naman. Kanuping. Kanuping. At oh, danggit na naman. Daming danggit. Puro danggit ang ating nahuli ngayon. Bihira lang mga samaral. Sana samaral ang ating nahuli. Di bali na, basta marami. Ito pa oh, isang kanuping na naman. Di lang to sa harap ng pulong mali mga idol. Baba lang tong area na to mga idol. At ito pa oh. Gusan na naman. Sa pool na naman yan. Sa pool na naman. Hanap ulit tayo mga idol. Tiyaga-tiyaga lang tayo para may maibinta. At ito pa, danggit na naman mga idol. Danggit na naman. Tulad ng natin nung isang gabi mga idol. Danggit. Ito pa oh, idol. Danggit na naman. Danggit na naman. Upong kung tawagin nila. Ito pa oh. Tsamba tayo sa danggit mga. Ang ganda talaga ng isda nating napuntahan mga idol. Kaso lang napakalamig lang ng mga idol. At ito pa oh, ang tarian o itiman mga idol.
Hanap ulit tayo mga idol. Kaipon tayo sa ating inisid para mayroong pambigas-bigas sa umaga mga idol. At ito pa oh, manipis. Patay ka. Patay ka. Nakatakbo pag galing lag mga idol. Sayang. Ito, isang burara mga idol. Burar. Ang hirap tanggalin sa butas mga idol. Ay, tanggal pa. Wala na, takbo na mga. Sa muna tayong patay ka. Buti na lang maganda ang tama, takbo ng ayos. Isang burara mga idol. Oh, so malaki na to mga idol. Ito pa oh, isang kanong na naman. Kanuping, pat kanuping ka. Patay ka. Kanuping ka. Napakaganda ng isda mga idol. Pa, mga sa biyaya ng dagat, nakakuha rin tayong binta mga idol.